takpan nyo, okay na po yan. Kahit po ang mga ricadong ginamit ko ay pangkaraniwan nating nakikita sa lutong Pilipino, iba naman po ang style na ginawa ko at pinagsama-sama ko. Ako, hindi po kayo magsasawang mag-ulam ng bangus kung ganyi ring style ang isasalit nyo. Pangsalit-salit lang po ha, at baka kasi maumay na ang mga manonood natin kung hindi ko uh, pag-aaganahin ng talangka sa utakot mag-isip ng ibang style ng masarasang bangus eh. O, sibuyas po ang inuna ko at isinunod ko na po yung malalaking tipak ng luya. Welcome na welcome po kayo din eh, sa Chef Ron Bilaro Cooking Channel mga kaibigan. Lutong bahay pero social po ang dating ng ulam natin ngayon. Pero chipipay lang po mga rekado. At po gagamitin natin para lahat eh relate na relate. Sa rekadong ito, dalawang kutsarang at acara po nilagay ko. Sigurado naman ako meron kayo niyan sa palamigan nyo eh. Ginagawa nyo pong sawsawan, di po ba? O di na kayo bibili ha? O lagyan po natin ng pickle relish. Kahit dalawang kutsara po ay ayos na. Kalahating sandok po ng toyo para kompleto ng alasay, dini pa lang. Dalawang tasa po ng tubig ang isasabaw natin. Kaunting asen, kaunting paminta. Kung meron po kayong chili garlic sauce, katulad ni Re, lagyan niyo po ng katitikat ng nang may kaunting sipa ang dating. Kalahati lang po nitong isang maliit na tomato sauce ang gagamitin ko. O nakita nyo, isusubi ko po yung kalahati sa gagawin kong disarsang baboy, siguro bukas. Asukal po, wag niyong kakalimutan, lagyan po natin yan. Kayo kayo, nabulyawan ko na? Hindi pa po ba? Aba, e isulat niyo po sa comment section sa baba kung taga saan kayo at pag nabasa ko eh, isang malakas na bulyaw po ang yahatid ko sa inyo. At pag kumukulo na po eh, nalimutan kong lagyan ng sisinong ng powder ito eh. lagyan po muna natin ng kaunti ha. O tikman niyo na. Kulang sa uh, alat. Dagdagan ko pa po, po ng kalahating sandok ng toyo ha. O yun po. Yun lang ang mga rekadong kailangan sa ulam natin. Hindi naman po siguro ka maahala yun. Ano po? Kaya po ba ng budget? O siya, kumukulo na po. Palaputi na po natin at matatapos na tayo sa cooking session natin today. Isang kutsarang cornstarch at kalahating tasang tubig ang tunawin. At sabay buho sa kumukulong sabaw para lumapot na po. Na-imagine nyo na po bang ba lasa ng ulam natin ngayon? Spinach po ang ilalagay ko at wala po akong dahon ng sili eh kung meron po kayong dahon ng sili, yun po ang ilagay nyo. Kahit anong green leafy na gulay, pwede naman po. O i press, -press nyo lang at sa sasa. Malanta na po ang dahon. Gayak na po babong pamilya para sa pananghalian. O siya, ilagay nyo na po itong tostadong bangos. Huwag nyo pong ilalagay yung isda ng maaga at sayang naman po ang pagkatusta. Patayin nyo yung apoy, takpan nyo, Okay na po 'yan. Kahit po ang mga rekadong ginamit ko ay pangkaraniwan nating nakikita sa lutong Pilipino, iba naman po ang style na ginawa ko at pinagsama-sama ko. Oh, o bukas, iba naman po gagawin natin. Kahit po ulam o kakanin, basta kung ano-anong mapapakinabangan nyo, 'yun po ang gagawin natin. Yung mura, madaling lutuin, at masasarapan po kayo. Ayos! Round bilaro po.